So, aggressive din siguro to. So, kung nakikita nyo. So, pakainin natin yan syempre. So, ito. Lalaglag natin. Yun na, sinakmal na guys. Pati yung aking ano, sinakmal. <laughs> Tweezer. Kung nakikita nyo, gutom na gutom. So, hindi ko siya pwedeng pakainin ng super worm guys kasi medyo maliit pa to. So, ayan. Sinakmal niya na. So, kung nakikita nyo, take down niya pati yung tweezer ko. So, napakaangas ng ating Chaco Sling mag-take down guys.
Try this yourself. It's extremely dangerous.
So, what's up guys? This is your JTHRONE TV. Isa na naman tayong tarantula content guys. So ito ang ating tarantula guys is mga gutom na to guys. So hindi ko pa siya napapakain simula nung nakuha ko siya guys. So yun nga guys. So ito yung ating video na gagawin natin para sa pagpapakain ng tarantula or magpapapids. So meron tayo dito ng nuts, lots guys. So ito meron tayong super worm. So meron akong dalawang napakain na guys. So nag-take down na siya. Itong ating Chaco Sling kasi nag-shutdown yung ating cellphone kaya nawala yung ating video guys. So nakapag-take down na siya ng isang nuts kaya hindi na natin siya papakainin, pero try pa rin natin guys ha. So ayan, meron na siyang kinakain dito guys. So hindi na natin siya papakainin, pati itong OBT Sling guys. So pinakulang ko lang dito yung ating lots na bigla niya naman din sinakmal. So sayang kung di natin nakuha na ng video kasi nga biglang namatay yung ating cellphone guys. So meron na siyang kinakain guys. So kung nakikita nyo, napakaliit pa niya. So yan, sana busog na siya. So ito na, mag-start na ulit tayo ng ating pagpapakain ng ating mga tarantula guys. So ito ang ating pinakamagandang enclosure. So ito is Mexican Fireleg guys. So napakaganda ng enclosure niya. So open na natin. So syempre papakainin na natin yan. So kung nakikita nyo, yung po siya, napakaliit pa niya. So bababa natin kasi one man hand lang tayo eh. So ito yung enclosure. So kukuha mo lang tayo ng lots. So sensya na, kailangan ko kayo pakainin, ipapakain.
Kailangan natin masungkit guys kasi malilikot to eh. Yun, mayroon tayo na sungkit. So back na natin. So ito guys, so, papakita ko sa inyo yung ating fire leg. Yun guys, so nakita nyo, sinakmal agad. So tinake down nyo na agad. So napakaangas ng kanyang pag-take down, one hit delete. Kung nakikita nyo, so yan. Nakasakmal na yan guys. So kung nakikita nyo, so babak na natin yan guys. So X na natin yan. Dahil almost nakain niya na. So napakabilis na pag-take down guys. So hindi na natin siya kailangan. So ito naman is Mexican Red Knee guys. So kung nakikita nyo, medyo mailap-ilap siya. Open natin. Hirap buksan nito ah. Pero maganda rin ito yung closure na to ah. So pakita ko sa inyo kung ano itsura ng ating red knee. So ating red knee nasa Gedli. So kuha tayo ng lots. Yun na guys. So nakikita nyo, gumagapang na yung lots. Kaso ayaw niya kainin. Busog pa siguro to. So may, ayan na. So ayaw niya kainin guys. So busog pa siguro tong ating red knee guys. So hindi ko na makukuha yung ating lots kasi nga baka mabulabog lang siya. So pagpapaliban na natin yan, iwanan na natin yung ating kanyang pagkain dyan. Pero mas gusto ko yung nakikita ko kinakain niya eh. Yun na. Yun. Ayaw niya talagang kainin guys. So baka makatalon kasi to kaya iniingat-ingatan ko rin. So sige, ano na natin, skip na natin tong ating red knee guys. So hayaan na natin yung lots doon. So once na nagutom siya, so kakainin niya na lang yan. So ito naman yung ating Chaco Sling. Itong Chaco Sling naman to, medyo aggressive din siguro to. So kung nakikita nyo, so pakainin natin yan syempre. So ito, lalaglag natin.
Yun na, sinakmal na guys. Pati yung aking ano, sinakmal. <laughs> Tweezer. Kung nakikita nyo, gutom na gutom. So hindi ko siya pwedeng pakainin ng super worm guys kasi medyo maliit pa to. So ayan, sinakmal niya na. So kung nakikita nyo, take down niya pati yung tweezer ko. So napakaangas ng ating Chaco Sling mag take down guys. So ito naman, medyo malaki-laki na tong ating, kaya na siguro ng super worm to, idol. Tingnan natin. Ay, hindi niya pa kaya siguro. So dito lang muna tayo sa lots. Ayaw niya kainin guys. Try natin sa super worm guys. Kung kaya niya mag-take down ng malaking super worm. Ito yung super worm natin. So kaya niya kayang i-take down yan. Ayaw. Ayaw niya, idol. Busog pa to, busog, busog. So iwanan muna natin siya. So yung ating lots guys. Pag-alagala siya rito. Hirapan na natin siyang makuha guys. Medyo malikot na yung ating. Ito is Aura Tomb guys. So hindi na natin muna siya mapapakain kasi busog pa. So dito na tayo sa ating mga main event guys. So baba na natin tong ating mga.
Once again, this is your JTHRONE TV. See you guys to my next video. Peace out.